Ano ulam mo?
Manok.
Manok.
Baboy.
Eh.
Baboy.
Maganda, maganda tulugan mo.
Ba- manok. Baboy.
Eh, tulugan mo, maganda.
Mm.
Eh, tapos, tapos, naligo ka araw-araw.
Gingging. Maman. Di.
Ito, Mayang, ha? Bibigyan kita ng pambiling ulam. Anong gusto mong ulam ulit? Anong gusto?
Manok.
Manok. Ah, sige, bibigyan kita ng pambiling ulam mo, ha?
Marunong din magbilang? Upo ka na.
Bilangin natin, ha? One, two, three, four,
One.
Oh.
five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh.
Magandang umaga sa atin lahat, mga kababayan. Ah, sa araw na ito, medyo iba yung uh, topic or vlog natin ngayon. Kaya nagpunta dito ngayon si Aling Rochelle, sinamahan niya kami dahil laging nagsasabi si Vandam na gusto na raw niyang mag-asawa. Kaya naman sa araw na ito, uh, may pupuntahan kami. Samahan namin si Vandam para manligaw. No? Kasi ito'y bunsong anak namin to. Turong ka dito. Oh, tignan nga natin sa gitna nga. Lapit ka sa akin. Lapit ka, ano? Oh. Sinong kamukha ni Vandam, mga kababayan? Ako o si Mami Rochelle? Ha? Vandam, sinong kamukha mo? Si Mami Rochelle o ako?
Sige, kamukha sa dalawa.
Hindi!
Eh,
Hindi! Tingnan mo, si Mami Rochelle kamukha mo eh.
kamukha kami.
Oh.
Ah.
Maganda ba yung mami mo?
Maganda.
Okay. O, so pupunta na tayo dun sa liligawan mo.
Oh, pupunta ko ligawan.
Ano sasabihin mo dun sa liligawan mo para magkaroon ka na ng asawa?
Para tulong asawa pati anak.
Mm-hmm.
Ah, pati hindi pagkapuso ko para sa'yo.
Oo, so dahan-dahan lang, titignan lang muna natin.
Ah,
Ha? Pero liligawan mo.
kung maganda.
Maganda. Eh, maganda yan. Tara. Let's go, mga kababayan.
Upo. Oh, ikaw ang maupo. Yan.
Mm-hmm. Yan. Kayo po, Nay, ano pangalan niyo po?
Susan. Ito din po.
Tutan.
Kayo si Nanay Susan.
Hmm?
Wait lang po.
O yun eh.
Ha?
Gingging.
Genggeng?
Oh.
Oh.
Tan?
Oh.
Mamo.
At mama mo.
Oh.
Ikaw, pangalan mo?
Mayang.
Mayang.
Oh. Mayang.
Mayong.
Okay. Manong.
Ugip inom.
Mananingini. Am-am. Baaw.
Kumain ka na?
Hindi.
Ay, hindi ka, hindi ka pa kumain.
Manok. Manok.
Ha?
Baboy.
Baboy.
Ah.
Yung ulam nyo.
Manok.
Manok.
Oh.
Ilang taon ka na?
Mayang.
Mayang. Oh.
Gingging. Gingging.
Genggeng.
Oh.
You know what's up, Genggeng? Oh, come on.
Among.
May papakilala ko sa'yo, Geng.
An.
Si Vandam.
Manom.
Vandam.
Nini.
Talaga eh.
Oh, kaibigan natin.
Kaibigan.
May pagkwentuhan lang tayo para matulungan natin.
Sige.
Oh, kausapin mo, kausapin mo. Kumusta ka?
Ah, basta ka na.
Ah.
Okay.
Tanungin mo to.
Mayang.
Ah, musta ka na?
Ah.
Okay lang po. Ah.
Yun.
Ikan.
Ah, ah, ano ulam mo?
Eh.
Masarap?
Tabi ka doon. Tabi kayo, upo ka. Tabi kayo.
Po.
O, upo. Ayan. Tabi kayo, Mayang.
Hmm?
Ayan.
Ma.
Ah, ano ulam mo?
Manok.
Manok.
Baboy.
Eh, madanda, madanda tulugan mo.
Baboy.
Ba manok.
Ah, eh,
Baboy.
Mm.
tulugan mo, maganda.
Mm.
Eh, ah, dapat, dapat aligo ka araw-araw.
Gingging. Maman. Di.
Ah, marunong,
Ang besar.
Malamig daw.
Ang besar.
manamig,
Mayang.
naarang ka na pa.
Mama.
Marunong basa, marunong sulat.
Oh.
Marunong daw siya.
Ninay.
Oo.
Marunong.
Mm.
Ako, sulat, hindi ako marunong. Basa, hindi ako marunong.
Mm.
Ah.
Mayang, Mayang, pogi.
Bagi, oh.
O, tingnan mo nga. Parang, oh. Oh, wow, nagkatingin.
Wah, angkat. Ay.
Wow. Oh, di ba?
Ah?
Pogi.
Bagi, oh.
Oo, maganda ka rin, di ba?
Oh.
Maganda.
Tuyan, tuyan.
Mike.
Ni?
Mm-mm.
Bata.
Oh, Mike.
Gingging. Mama, mama.
Genggeng. Bakit laging genggeng ang sinasabi?
Kapatid niya po yun.
Mayang.
Ah,
Yun lang po ang alam niyang sabihin yung mga pangalan ng kapatid niya, ate niya, yun.
ah, akala ko yung uso ay pangalan ng kapatid niya yung Genggeng.
Yung, opo.
Kaya lagi niyang binabanggit.
Opo.
Ni, ni, ni,
Mm.
Ano po yung naging sakit niya na?
Ano po, napansin po namin ganyan na nung three years old na po siya.
Ah, nagsimula na ganyan siya nung three years old siya.
Mm.
Opo, nalaman po namin nung ano na, malaki na siya.
Ay.
Nakapag-aral din siya? Hindi na.
La.
Hindi siya nag-aral. Nung bata pa kasi takot sa tao yan. Kaya ano, ganyan na siya.
Nyani.
Mm-mm.
Nyani.
So, dito lang siya sa bahay.
Mm.
Opo.
Buti hindi naman siya gumagala.
Minsan po pag napabayaan, pupunta siya doon. Kaya ano, kailangan laging naka, may bantay siya.
Ay. Hello.
Hello? Pero bumabalik naman siya sa bahay.
Opo.
Ni kani. Hmm. No.
Bumabalik naman po siya.
Uyo.
Nakakaintindi naman siya sa salita.
Opo, pag tinawag mo siya, yun. Pero pag inaway siya ng mga kapatid niya, yun, ayan ang ayaw niya, nananakit siya talaga.
Ano na, lumalaban din siya.
Opo, kahit nga po ako, nilalabanan niya eh.
Pero sumusunod naman.
Sumusunod naman po siya.
Ano ba yung tawag sa sakit niya? Napacheck up niyo na ba yan?
Hindi po, kasi takot sa doktor yan eh.
Di.
Hmm.
Kahit nadalhin sa ibang lugar yan, takot.
Mm.
Pero okay naman, ganyan lang siya. Hindi naman siya sakitin like mga nilalagnat, gano'n.
Opo. Nila, nilalagnat naman po siya pag ano.
Ay.
Parang normal na tao din.
Hello.
May mga time din na sipunin,
Opo.
Ni kani.
gano'n.
Opo.
Ito ni.
Pero malakas naman kumain.
Yun po, malakas siya kumain. Pero pag wala siyang ulam, hagis niya yung pagkain niya.
Ay, anong gusto niyang ulam?
Mm-hmm.
Paborito niya, manok, yan, baboy, nilagang baboy, yan.
Dapat tinuruan nyo rin sa gulay.
Sabaw lang ang gusto niya.
Ano bang, ano po bang trabaho ni nanay?
Wala po, sa bahay lang.
Ang asawa niyo po?
Ayan po, nag-ano siya, nagdi-deliver siya ng mga furniture. Pero bihira din po.
Ah.
Halos sa ano po, isang buwan, dalawang beses lang siya makapag-deliver po.
So, saan ang bahay niyo po dito?
Ito po.
So, ayan mga kababayan. Ano pangalan niyo ulit?
Susan po.
Si Nanay Susan po mga kababayan. Siya po yung uh, nakita namin dito. Nakita namin kasi si Mayang. Pero mas kilala siya sa pangalan Genggeng.
Opo.
Pero nalaman naman natin mga kababayan na uh, parang habit lang niya yun dahil pangalan pala ng kanyang kapatid.
Oh.
At uh, kaya namin pinasyalan para magkaroon din ng kaibigan si Vandam. No, Vandam?
Oh.
Dalhin natin, sama natin siya minsan sa shelter para may kaibigan ka.
Mm. Sige, bahala ka.
Hmm. Pwede ba yon?
Ay, kuya.
Pwede.
Oo, kausapin mo.
Ma.
Ah.
Hmm.
Pwede.
On. On.
Ilan po sila magkakapatid na?
Bali, siyam po.
At yan, pang ilan po siya?
Panganay po.
Panganay. Ilan taon na siya?
twenty-two.
twenty-two. So yung mga mga sumunod sa kanya, may mga pamilya na rin.
Yung tatlo po.
Mga asawa na. Kumusta na ang buhay-buhay dito?
Ni, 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 ni,
Ayan po, mahirap po.
Ano?
Run.
Kurang daw.
Ah, ulan.
Betul.
Ha?
Betul.
Ang betul.
Mm.
Malamig daw. At hindi nakapagsalita ng Tagalog mga kababayan si Gingging.
Opo.
Pangasinense po siya. Pero alam ko na, naiintindihan mo rin salitang Tagalog.
On.
Ha?
On.
On.
O.
Oh, masayahin si Gingging, no?
O.
Bakit masayahin?
Manong.
Ha?
Manong.
Minong.
Uminom.
Bu.
Tambok daw.
Maman. Baloy.
Sa bayan.
O.
Sino?
Mayong.
Si Mayang.
O.
Ikaw si Mayang.
Sa.
Oh.
Sa.
Pangalan mo?
Ni mama.
Ay, Mama. Eh, papa mo nasaan?
Baloy.
Nasa bayan.
E.
Love mo ba si Mama?
D.
Bakit? Ay, love niya si Mama.
No?
Kiss mo si Mama.
Mm.
Oh, love niya si Mama. May pakilala ako sa'yo, si Mami Rochelle. Oh.
O.
Hello.
Oo.
Hi, Mayang.
Oo.
Mayang.
Ano po.
Oo.
Kamusta ka na, Mayang?
E.
Ha?
Ilang po.
Gingging.
Genge.
Geng, geng.
On.
Okay ka lang?
On.
Kumain ka na?
Baaw.
Abaw.
O.
Anong gusto mong ulam?
Manok.
Manok. Bukod sa manok, baka.
O. Baka.
Mahal yung baka.
O.
Okay.